Na, nagbabadya na guys. Kailangan natin ng pera. <laughs> Na high blood na naman ako guys. Kita nyo naman. Wow, ang galing. Ginawa ba naman kantina ito? Sila maglinis. Hindi man lang nila itapon, no? Ang dami namang basura. Tagapagmana ng kumpanya. Sige. Ayan, o, di tanggalin nila ako. Parang wala bang motivation? Good morning mga ka-double Dutch. Ayan. <laughs> Yung aking plant, money plant. Ayan, no, tumutubo na siya. 7 yan guys, 7. Matakin, bilangin natin. Ba't hindi masyadong makita? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, di ba? 7 yan. Oh, 7. Ayan. Wala lang, gusto ko lang ipakita guys. Morning. Good morning mga ka-double Dutch! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at masaya po. Masaya po tayo. So guys, ngayon nga po ay Saturday at tinawagan ako at pinapapasok ako guys sa ating kumpanya. Pasok daw ako ng alas 8 hanggang alas 2 ng hapon kasi nga naiinis ako guys kasi this week, pang umaga tayo guys, alas 6 ng umaga hanggang alas 3. Eh ngayon yung mga ka-shifting natin, yung kapalitan ba, hindi nila nagawa ng maayos ang kanilang mga trabaho. So, magsasuffer ako. Pero di bali na. Ano naman? Yun nga, di ba may pamani plant tayo? Yun na. Nagbabadya na guys. Kailangan natin ng pera. <laughs> So, kailangan kong ano. Ay, yung tinapay ko. Bakit may black? Ayun, kailangan ko maganda ng ano. Tignan nyo guys, oh. Ng tinapay! Ano, para sa break time ko, hindi ako magbabaon ng heavy kasi di ba ako hindi ako makakagalaw ng maayos. So, tignan nyo naman, gulo-gulo, sabog-sabog, hindi na ako nag-ano. <laughs> Wala nang shower-shower, guys, oh. <laughs> Ano, hindi na paghandaan eh. Ayan, so maglalagay lang ako ng palaman. Meron akong ganito, oh. Yan. Okay. Ano siya, chocolate. Parang Nutella, mahal kasi ang Nutella, guys. Pero ano, parehas lang din naman sila ng flavor. <laughs> So, ito na. O, makakatipid pa ako. Ano din ako nito, yung kipsatay, ano siya, ano ba to? May parang mani. Oh, masarap naman. Oh, ayan na guys, ano, at ihahatid nga ako ni paring Hubert today. <laughs> Mabuti naman at hindi na ako magbabike. Sakit ng ano ko. O, sige guys, maghanda muna ako at i-tour ko kayo kung ano ang mangyayari mga ng Saturday sa workplace. Kasi mostly, hindi talaga ano nag-weekend. Pero yun nga, kailangan ng maaasahang tao at tayo nga ang napili. <laughs> Yung nagpakitang gilas kasi guys, ganun kasi yun. Kung nagpakitang gilas ka, ayan. Ayan na. Bahala Na. Ikaw na lahat. Ikaw na aasahan nila, hindi ka na makakatanggi. Tapos na pala. Ah, sige na. Ayan guys, nakarating na tayo ng okay naman. Hindi pa naman tayo late. <laughs> Muntik lang, muntik. Di man lang ako nagsuklay. Nag-brush naman ako guys, naghilamos, ganyan. <laughs> Walang people. Meron naman, konti lang. Ayan na. Ay. Ooh. Okay. 7:56 guys, oh. In. Welcome down. Ay, nahulog ka. <laughs> Hello. <laughs> Nagulat siya. <laughs> Nagulat din ako. Ano ba yan? Mamadali tayo kasi guys. <sighs> Hindi pa naman tayo late pero <laughs> nagulat ako. My God. Ayan na. Ayan. Kuha muna ako ng ano guys. Pakape. Wala mga tao. Oh. Marami lang kasing ano, orders na delayed na. So, dapat this week ano na natin, ma-out ba? Hey, ang ingay. Wait lang. Ali, you've been here. Hi, say hi to my vlog. Zeg maar Pinay Double Dutch. <laughs> Ayan. Dito na tayo sa Palakers. Hala, ang dami ko open. Pero yung sa akin, syempre, ayan oh. Oh, espesyal. Ayan, guys. Oh, Tendo, you're here. Hi. Good morning. Ayan. Tubig lang, guys, kasi ano, late na tayo eh. Hindi naman tayo late, pero pala, pwede pala akong ano. Ayan. <laughs> Yung tayo.
Ay! Do epic na lang. <laughs> Ayan. Ayun na. Ito yung ano eh, AirText 2 eh. Oh, may paano sila. So, Ali Duy. Good morning. Duy. <laughs> Duy. Ayun na. Ah, see, walang tao. Pero ang daming ano, nakatiwangwang na orders. Na high blood na naman ako, guys. Kita nyo naman. Wow, ang galing. Ginawa ba naman kantina ito? Na high blood talaga ako. Hindi man lang sila maglinis. Hindi man lang nila itapon, no? Ang dami namang basura. O, ayan, basura. Hey! Ayan na mga ka-double dutch. Alis na tayo. Visit na ba? <laughs> Na ano naman, high blood ako na naman, guys. Kasi naman, kung kayo po ang ano, nasa sitwasyon ko, nung nakaraan yung computer ang kanilang sinira. Naglaro sila, ginawa nilang playground. Ayun, nawasak-wasak yung computer ko, guys. Mga nagsasabotahe talaga. Ngayon na naman. Ay, <laughs> tuwing ganyan, tuwing na lang, ganun na lang. Ginawa na naman nilang kantin. Ewan ko, sinabi ko na, ayan, nandito na si paring Hubert. Ayan, sakay na ako, guys. Wait lang. Hola, Scotty. So, hindi pa nga alam ni paring Hubert nang nangyari kaninang umaga. So, when I came again to the my station ba yun? Of course, I need to check everything, and then in one one alley, there's a bapao. <laughs> There's a bapao in the rack. So they extend the canteen in the workplace. So I'm so my whole, yeah, my high blood, you know, high blood. Yeah, that's why. <laughs> So guys, I reported again to the team leader, supervisor in our shift, but I don't know if you're gonna make an action. Before I do that too, but the action, they don't do anything to that people. I'm so frustrated. So guys, kung kayo po ang nasa sitwasyon ko, ano po ang gagawin niyo? Diretso na ba sa <laughs> HR? Kasi dati gusto ko ng EHR yon na yung may mga concern ako, ganyan. Pero syempre may mga nakakataas pa sa atin. Ayoko namang tapakan yung kanilang level, ganyan. Eh ngayon guys, walang action. Ewan ko lang ngayon. Grabe talaga. High blood, high blood ako. <laughs> Kasi tagapagmana ng kumpanya. Sige. <laughs> Buti na lang alas 8 hanggang alas 2 lang ako, guys. Kung hindi, ay Diyos ko, hanggang maghapon na ako ma-high blood niyan. Weekend, Sabado pa man din. Yun lang. <laughs> Yun lang, guys. Salamat sa ano, pakikinig. Kanina guys, ayun nga. May bumili kami ng Snickers na ano. Tapos meron na palang ganito, drink. Snickers drink. Tikman natin kung okay siya.
Grabe kaulan, guys. Ayan. Dito kami sa ano, kain kami ng isda. <laughs> Si parang Hubert to. <laughs> Ayun na, prepare na nila yung isda na merienda, guys, merienda. Yeah. Kibiling. Ay, mas, ano, fish special daw. Ayan, may mga ganyan sila. Yan guys, luto na yung isda. Oh, may prinitong isda. Ano naman. Madami-dami din pala. Ayan. Tapos na siya. <laughs> Gaantay si... May baboy dun guys, oo. <laughs> Ang cute ng baboy. <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Tapos anong nilagay niya? Ah, seasoning. Wala, hindi. Nilagay lang niya sa kamay niya. Si Kuya. Lakad na natin si Lacey, guys. Ito na. Ito yung bago kong ano, pinapalakad si Lacey dito. Ito naman yung tanawin. Oh. Diba? Ando yung mga bahay. Kinitintawa namin dito. Oh, may pa-windmill sila dito. Maganda kasi dito, ano, lakad-lakad. Naglalakad ka kasi, di ba? Ano, it's good for the heart. Wow. <laughs> Ito ang ating pa-view today, guys. Oh. Okay naman. Pang-alis, tanggal stress, guys. Tanggal stress. Na-stress ako sa work kanina. My gosh. Guys, Vrolijk Pasen na daw. Ano ba yung, what is Pasen? Happy Easter.
Easter.
Easter, yan. Ayan, may pa cake si paring Hubert. Kain tayo, guys. Merienda ulit. Kain na lang ng kain. Oo. Ikain ang stress. Yes. Ayan, mga ka-double Dutch. What a day. O, diba? From yung morning ko, super high blood. Tapos natapos na rin ang work. Kasi nakapag-grocery naman kami ni paring Hubert. Tapos, Nag-merienda kami, ganyan. Tapos nailakad ko si Lacey at nakatulong naman ng ano, yung fresh air ba, naglakad-lakad. Tapos yung pa-view. So far, okay naman. Okay naman ako, guys. Yun lang kasi may mga tao talagang malinis. Ibig sabihin, maayos ba yung, di ba, kapag nasa work, dyan sa Pilipinas, normally naman na ano, kaigo, clean as you go, di ba? Kailangan mo namang linisin kung ano yung mga kalat mo, ganyan. Pero dito talaga, guys, ewan ko ba, yung mga tao dito, walang, ewan ko, nawala yung pag-iisip nila. Bakit sila kakain sa workplace? Eh, pwedeng ngat-ngatin ng mga daga yung ano, yung mga products na ginagawa namin. Sayang. Diba, naiinis ako. Sana lang aksyonan ng mga bisor, yung mga complaints ko ba. Inis ako, guys, na high blood talaga ako. Wala silang mga pakialam. Pasok nga kayo dito sa kumpanya nung na to at nang hindi ako ma-high blood. <laughs> Kaya na lang, guys, at least, di ba? Mga Pilipino, eh, hardworking, ganyan, gagawin ng maayos ang trabaho. Dito kasi, guys, yung mga tao dito, wala silang mga pakialam. Kasi, hindi ko naman sinasabi na maganda or what. May magandang epekto naman kasi yung mga tao dito, guys, kapag residente ka or citizen ka dito, kahit na pag nawalan ka ng trabaho, masusuportahan ka ng gobyerno. Oo, may benepisyo kang makukuha. Kaya, isa na rin siguro sa rason na, hindi ko na kailangan yan, o di tanggalin nila ako. Parang, wala bang motivation na, hindi naman galingan, walang motivation walang gana sa magtrabaho. Kahit konting bagay lang. Bahala na kung, kasi dito rin sa kumpanyang ito, yung pinagtatrabahuhan namin, mahirap kumuha ng mga tauhan na mag-stay. Alam nyo guys, gusto ko nang umalis. <laughs> Nainis ako kasi ano, mga wala silang pakialam. Eh ako, marami akong paki. Alam nyo ba yun? <laughs> Ay, ayun nga po, hindi ko alam kung may mga disadvantage saka advantages naman. Pero yung mga karamihan po kasi ng mga tao dito is tamad. Wala silang pakialam talaga as in. Kasi nga, kahit mawala sila ng trabaho, susuportahan at susuportahan sila ng gobyerno, guys. Mantakin yun. Sana sa Pilipinas ganyan din. <laughs> Pero ayun na nga, nandito nga tayo sa Netherlands at ganun nga ang rules nila. So, yung mga tao dito is, o di gawin mo. Ganun lang, ganun lang sila. So yun, naiinis ako. Pero ayun na, sa good news naman na tayo, guys. Good news, itutuloy ko pa rin po ang ating paroleta, pero may mga nag-comment po kasi na Nabahala din sila na baka magkaroon din ako ng violation. So, tapos nung binabasa ko yung mga comments, ang sabi po, ang suggestion is gawin na lang sa ibang platform. So, yaman din lang na yung mga, di ba, yung mga nananalo po sa ating paroleta, yung kailangan po nilang mag-send ng mga details na sa messenger ko. So, ngayon guys, ididirekta ko na lang yung paroleta ko. Magla-live din ako sa Pinay Double Dutch Official na Facebook ko. Ha? Doon na lang. So, ganun pa din po, July 26. July, <laughs> pa July? <laughs> March 26, 2024. March 26. Ayan, 7 p.m. pa rin po dyan sa Philippine time. Alas 12 na yun dito. Tama ba? Or baka mag-ano na, baka mag change na ng time. So, mga siguro 11. Mga basta alas 7 po ng gabi po nyo dyan sa Philippines. Natutulog na si Lacey. <laughs> Nasturbo ko siya. Ayun, ayun. <laughs> Ayun siya. Tutulog na siya, oh. Sorry, Lacey. Ayun, guys. So, ano, alas 7 pa rin po ng gabi, Philippine time po. Itutuloy ko po pa rin yung paroleta natin at nang hindi naman po sayang yung mga talagang supporters natin. Guys, hindi ko po sinama yung mga nag-comment lang ng heart-heart. Basta po ang requirements ko is 5 words and above ha yung mga comment. Yun lang. <laughs> Para naman, ano, fair po sa mga nobela po ang comment. Oo, minimum 5 words po ang comment. Ayun guys, so kita-kits po sa ating pa-live po sa Facebook ko na lang po gagawin yun ha. Hindi na, wag na po dito kasi nga naano ko din, baka nga may, ay, sabi nga rin ni Mami Precious may na-violate daw ako doon na isa. So ayoko baka ano na, ma-demonetize tayo guys, sayang naman. So yun, yung pa-live po natin ay sa Facebook na lang po. Ayun guys, ano, pasensya na guys, hindi ako nakapag-upload ng Sunday kasi yun na nga, nainis ako. <laughs> Yun lang. Ay, kung kayo guys, kung kayo ang mga may katrabaho dun, anong gagawin nyo? Wawalang bahala na lang ba? Or gagawin nyo din ba ng action? Ano ba? Kasi guys, yung sa computer pa lang, yung computer na yun na, yung wasak-wasak na computer. Kung ano po, yung take action, sabi ko, yung video yun. Ano, nireport ko naman yun. Tapos hindi ko lang kung gumawa sila ng written action para doon sa mga taong may sala nun. Pero ang narinig ko guys, hindi, wala na kasi kaming meeting nun eh. Hindi na sinabi kung ano. Ang narinig ko lang ha, sa mga munting ibon. <laughs> Ang sabi, inusog daw nila yung table na lalagyan ng computer. Kaya nahulog.
Tapos nasa isip ko, inusog nila. Bakit nila iuusog? What for? Di ba? Anong dahilan? Bakit nila iuusog yun? At saka makikita nyo naman dun sa screen. Yung tama dun sa screen, yung parang nabato yun eh, nabato. Nasa gilid. Di ba? Nasa gilid yung ano, yung crack or something. Ayun guys, tapos ang hindi ko pa matanggap, o kung sabihin mo nang nahulog, eh ba't hindi sila nag-report? Ba't hindi nila ni-report sa bisor nila na may ganun, na may ganung pangyayari na nahulog yung computer? Oh, tas the next day ako yung sasagot. Tapos kung hindi ko napansin, o di ako yung last touch, di ako yung may kasalanan. Mga sasabotahe talaga. Kaya naninikip ang dibdib ko guys kasi sa bagay, life is unfair, pero kung tama ka, paglaban mo. <laughs> Kaya yun guys, dinocument ko yung pangyayaring yun, dinocument ko para in the end, hindi ako, wala akong sala doon or hindi mabaling yung wrongdoings nila sa akin. Ayun guys, maraming salamat po at mag-good night na ako. Sinimulan ko ang video ito ng good morning. At tatapusin ko ng good night. <laughs> Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay and I love you all. Mahal na mahal ko po kayo sa walang sawang pagmamahal na binibigay nyo at suporta po. Thank you po ng marami at see you po sa ating next video. <laughs>